Kana. Kana ba oh? Kana.
Kini, kini.
Kana. Ah, sila lagi. Sila tong gidudahan ganiha nga nag kana bitbit og kuan ligid. Sila yung gidudahan nga mo'y nakabilin. Ah, tura. Di sa na nga na.
Tara, tara na.
Number 83 ang sanina. Kauban nila? Kisa may ang kauban. Ay, nagpa-cash in lang po na siya 200 yata. Ano?
Kana.
Siya nakabilin di ay. Na diri ang at siya jud.
Ah,
Siya jud. <laughs> Siya jud nagbutang wala. Anay mo kuha na ugma. Kita na, ay mo man day na no. Oh.
Ah, oh, to siya. Hindi siya nakailato niya.
Kauban nila.
No.
Ay, kato na pa-cash in karon last karong gabi eh. Kato man to.
Oh,
Nabuang <laughs> kamot si Patoy. Tanaw nagpa-cash in man ni karon.
Oh, wala, pakikuhit lang niya, guys. Na, nabili niyang throttle cable.
Dili ba? Ibalik man na karon nga nagpa-cash in. Ibalik man na kay nagpa-cash in.
Hindi na mao.
Di na mo, lahi na.
So throttle cable sa Skygo, genuine ra ba ni? Palihog og kuhit ani niya. So, silang mga kauban na oh, mo na yung mga kauban. Wala ka na lang.
Tagbaw gid siya asa rin nabutang ihang brake.
Ano sila.
Bago pa man to pa nagamit.
Kanara yang ano, yang throttle cable. Kana. Nara yang throttle cable oh, nara oh.
Yang turtle cable.
Guys.
Oh, yang nabitbit.
Turtle, throttle.
Ha? Throttle? Uy, nag turtle. Throttle na ito, di ba?
So nara guys, Nawa manglakaw na sila ron oy.
Abi, turtle. Lagi mo, balik lagi na pa-cash in lagi na karon no kano. May pagatutong gingnan.
Tanan nilang na may gasolina. Ah,
Bilin mo kwan kol.
Silip-silip pa siya.
Throttle nimo kol, nabilin kol.
Oh, tara. Ah, bye-bye, Noy. Ah, adto na ko, Noy. Oh, to, balik lang ha.
Bye.
Nara na dire.
Oh, nara na diri oh, paabutan na nato oh. So nakita na siya.
Oh, that's all for today. Bye.
Oh, bye-bye. Ang nangitngit na.